Nagpapa-therapy ako. Okay? Ilang linggo na lang. I- ilang linggo na lang maayos na ako.
So you're telling me, hindi, hindi ka na makapaghintay?
Hindi naman sa ganun.
Ganon.
Hindi ko na siya pipilitin makipagtalik sa akin. Hindi ko na siya guguluhin hanggang sa hindi pa matapos yung therapy ko.
O eh, bakit ka nga nandito?
So, walang... Hi, Dad! Kamusta?
Tagal nang wala. Are you offering me a job? Pwes hindi ako interesado. Ma, huwag na kayo mag-alala, ha? May premyo na ako napalanunan, tapos meron nag-hire sa akin na advertising firm. Makakatulong na ako sa bahay.
Sino yung lalaking kasama ni Camille?
Ah, si Daniel Percival po, sir. Isa po siyang sikat na basketball player sa school nila.
Percival? Paimbestigahan mo yung lalaking yan. Gusto kong malaman lahat tungkol sa kanya.
Sige, sir.
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.
I was thinking, Canada's not so bad, you know. Besides, taga dun si Justin Bieber.
Hindi naman yun yung gusto ko doon, Marie.
Alam mo kasi, your mom's just worried about you.
Kasi, di ba, baka mapano ka dun kapag pinatulan mo yung bundok-bundok thingy mo. The thing is, kaya mo naman kasi makakuha ng scholarship without that.
So, mali na meron din akong pangarap na hindi lang para sa sarili ko, para sa pamilya ko. Na gusto ko naman ngayon, maglilingkod naman ako sa mga, sa bayan, o kaya sa mga taong hindi masyadong may kaya.
Of course not. And I understand you. I get you. You're my best friend, right? Ikaw nga yung konsensya ko eh. Ikaw yung inner monologue ko. Imbis na yung sarili ko.
Seri- seryoso ako.
Okay, chill. Relax. You know naman na there's a right time and a right place for everything. And alam ko na yung sasabihin mo sa akin, kung hindi ngayon, kailan? Kung di tayo, sino?
<laughs> Ina mo pala eh.
Pero kasi, caution is always the better part of valor. O basta alam mo ba yun? Nabasa ko yun sa tin... Mm, it was a, it was a tweet. Basta yun.
Alam mo, puro kabiro, no? Kasi madali lang sa'yo lahat eh.
<laughs> Sino may sabi? Excuse me. Ayaw nga ako pabalikin dapat dito sa school eh. Kung hindi ko pa thinreaten ng lawsuit sila Dean. Gosh, as if namang di ako marunong mag-file.
Basta ako, dito lang ako kahit papano. Bala na.
Ayaw mo na talaga.
Not a chance. Ayoko na.
Ayaw mo man lang pag-isipan, give it some thought, some time.
Mm-hmm. No na.
Oh, ikaw bahala. Anyway, speaking of chances, ayaw mo na ba talaga siyang bigyan ng chance?
Sino?
Sino pa ba, Laura? Eh di your lover boy.
Tama na, Marie. Pwede. Ang dami-dami ko nang iniisip. Ang dami ko ng problema.
Okay, hold, hold that thought.
Please. Wag na.
The thing is, he's a sex addict.
Ano?
Yeah, he's a sex addict. He told me and he texted me kasi ikaw, hindi ka nagre-reply sa kanya. And he thinks na I would be the one to understand him kasi pareho daw kami. Oh, whatever. I'm just thinking, you know, baka there's still a little part of your heart that likes him or that wants to consider him.
Ano ka? Alam mo yung ginawa niya? Baka ikaw.
Ayaw mo na talaga pagbigyan.
No way. Ayoko na. Tama na.
Wait kasi, he's undergoing therapy daw so that he could become a better man for you.
Tumigil siya. Sabi-sabi niya lang yun.
You know what? Somehow I kind of believe him.
Hmm? Eh di patulan mo.
Ayaw mo na talaga.
No way.
Alright. Then, take a seat again. And ikaw na magsabi.
What do you mean?
Lover boy! Come in!
Don't tell me.
I'll leave you guys to it. Kayo na bahala mag-usap. This is the last time I'm getting involved. Bye!
Hoy, Marie!
Okay.
Cut! Cut!
Oh! Ano ba?
Bakit di ka na nakikinig?
Okay naman eh.
Akong magsasabi kung okay.
Kanina pa tayo dito eh. Ilang takes ba gusto mo? Ano bang gusto mo mangyari?
Sasabihin ko sa'yo kapag nakita ko na.
Okay.
Hoy! Do not walk out on my shoot.
It was a good take.
Akong nasa monitor. Kapag sinabi kong take, dapat wala nang dadaan sa likod.
Wala naman eh.
Kitang-kita ko.
Wala, Direk.
Tignan mo uli. Sige.
Wala, Direk.
Okay, let's do one more.
Bakit?
You more me.
Ah,
And where do you think you're going?
pwede naman pong mag-break, di ba po?
Okay guys, break muna tayo.
Ah, no, I'm good.
Coffee? Come on, it's for you.
You don't have to do that.
I'm not gonna move if you're gonna take this.
Salamat.
Alam mo, nung nakita ko yung name ng bagong assistant director, napaisip ako, na-approve kaya to ni Bossing?
Mm.
Knowing na he's not that type of person na magpapa-approve ng tao sa production ng last minute pa. But then I saw your name. And I overheard na anak ka pala niya. So napaisip ako, because it doesn't sound like Lawrence eh. To just give this job away na porket anak ka niya. Well, I idolize your dad ah. Walang halong bola. But na-question ko yung work ethic niya there a bit eh. <laughs> But then here you are, fighting for your own creative direction, ignoring his commands. Wow, that's something.
Something.
It's very, uh, Lawrence.
Teka. Compliment ba yan?
Actually, it's so much better than a compliment.
What do you mean?
You're better than Lawrence.
Sige na, I'm going na.
Mm, wait. Ano nga ulit pangalan mo?
J C.
Salamat, J C.
No worries, Direk.
Desidido ka na?
Ah,
Pag tinanggap mo to, wala na atrasan.
tap- tapusin ko lang po yung season.
Kahit walang kontrata, basta dapat may isang salita. You gave them two years.
Pero binigyan po kasi nila akong scholarship. Walang-wala po kami noon.
Ganun ang buhay, Danny. Biruin mo, bago ako pumasok, bihira makapanalo ang M U. Ngayon, semi-finalist.
Eh paano naman po next season, ang daming tao na umaasa.
Oh, yes or no? Pwede mo tong tanggapin na advance o loan. Pero, hindi sila maghihintay na matagal. At pag tinanggap mo to, para ka na rin professional. Pwede kang kasuhan sa board ng Collegiate League.
Hindi lang naman po ako yung ano ah.
Kung walang mag-report, walang magiging issue. Gusto mo umabot sa ganung punto? Look, one, two years earlier, does it really matter in the long run? Nasa iyong desisyon. I'm just saying.
Shucks talaga. Paki-ano na lang to.
Come in, come in.
Pakilagyan na lang ng eto, dito. Tapos para ihalo na lang natin.
Ay, ma'am, good afternoon po. Uh, pwede ko lang po ba makausap si Miss Importante, importante lang po.
Miss Reyes, this gentleman needs to discuss an urgent matter with you.
Yes, ma'am.
Please conduct your business outside.
Yes, ma'am.
Thank you po.
Ano ba kailangan mo?
Makinig ka lang sa akin, sandali, please.
Wala na akong kailangan marinig sa'yo.
Laura, five minutes. Five minutes lang. Yun lang. Sorry kung nasaktan kita, pero hindi kita niloloko. Totoo yung nararamdaman ko sa'yo. Promise. And if you're going to give me this chance, yun lang. Ah, uh, nagpapa-therapy na ako. Just, just give me three, three months. Three months, that's all I ask. Please. Ah, uh, ito yung bago kong number. Konti lang ang nakakaalam nito. Pwede mo akong tawagan anytime, sasagutin ko para sa'yo. Pero for now, hindi muna kita guguluhin. I'm gonna give you this time to think about it. Laura, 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 mahal na mahal kita at handa akong magbago para sa'yo.
Kahit wag na para sa akin, Jake. Para na lang sa sarili mo. Excuse me. Saan ako na? Okay na.
Ayan, mabuti na handa na natin lahat.
Oo, ma.
May nakalimutan pa ba?
Wala na, ma. Ikaw pa.
Ayan. O sige na, magbihis ka na.
Sure ka ba, ma? Baka tutulungan pa kita.
Hindi, tingnan mo. Kumpleto ko na lahat. Pagkain, check. Inumin, check. Okay, check na check.
Oh, ikaw talaga, ma. Thank you.
O sige na.
Magbihis na po ako?
Mm.
Oh.
Road trip! Road trip! Road trip! Road trip!
Let's go! Camille, we're on our way to see you!
Let's party, party!
Yay! Wait lang, naka-live ba tayo? Kasi baka napapanood niyo to, guys. Ah. Hindi naman, no? Hindi. Okay, okay, okay.
I-edit pa yun ni Danny.
Okay, okay. For Danny's vlog.
Pero syempre, batiin muna natin si birthday boy.
Happy birthday!
Happy birthday!
Thank you.
So excited ka na ba for later? Sino bang inaabangan mong visitor?
Ay, ako ba may inaabangan? Kasi parang ito may inaabangang mamit eh.
Alam mo, si Mommy! Ah!
Oh, birthday ko ba talaga o may mamamanhikan?
Oh my gosh, Danny, ikaw talaga.
Okay ka pa dyan? Parating na yata sila eh. Okay lang. Ay! Naku, ma! Dito na yata sila.
Ti!
Happy birthday! Pasok!
Uy, ang bango!
Tuloy kayo! Oy, oh, thank you. Nag-abala pa kayo.
Of course. Mm.
Thank you, thank you.
Tita.
For you.
Thank you. Auntie. Pasok, pasok tuloy. Ay, nga pala. Ma, si Laura, si Danny po, si Marie, and of course si Iggy.
Hello po, tita.
May birthday din ngayon.
Ay!
Happy birthday from all of us.
Thank you naman.
Ayan na.
Hindi, mamaya ako natitignan.
Ano? Uy, tara, kain muna tayo. Naghanda si Mami.
Sige.
Di una na kayo, ah.
Sunod kami.
Oo.
Sige, sige, sige.
Sige po.
Ito na nga. Kunyari, kunyari lang kayo magde-date ni Martin para makita kayo ni Celeste kasi palagi siya nandun at that time. Okay? Tapos, ang mangyayari niya, i-confront ni Celeste si Martin. Tapos si Martin, wala siyang magagawa. Ang gagawin niya, aamin siya na nililigawan ka rin niya.
Oh my God! Eh, paano kung awayin ako ni Celeste?
Naku, sa three times niyang yun, hindi ka niya awayin. Takot niya lang sa'yo, no?
Oh, excuse me, ano bang tingin mo sa akin? A monster? I don't bite. Just sometimes.
Hindi! Hindi ka niya awayin. Viral ka pa.
Oh, tumigil ka nga dyan.
Oh.
My God, stop it. Tsaka, on probation pa nga ako eh.
Hindi nga. Oh.
Diba? And also, I don't wanna hurt Celeste, okay?
Isang dali lang naman yun eh. Better nga na we do it now kaysa sa future pa. Oh, maganda naman si Celeste. Marami man liligaw daw, makakalimutan niya rin si Martin.
What we should do now is umamin na. Ah, tama na please. Tama na yung lies. I'm so sick of it all.
Hoy! Nagsalita yung honest.
Oh, sumobra nga eh, diba?
Eh, eventually, magkakaalaman din naman. Huwag lang ngayon. Inconvenient.
Inconvenient truths.
Mm.
Ugh. Fine! Fine, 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 whatever. Basta, you set the whole thing up and sabihin mo dyan sa Martin mo, walang ibang agenda.
Oo nga.
Okay? I'll just sit there, look pretty, and do nothing more.
Okay.
Okay?
Promise.
Okay?
Thank you, Marie.
Uh,
<laughs> Truly, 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 truly.
fine.
I love you.
Basta, you know what? Let's just celebrate muna, okay? Let's focus on the celebration. We celebrate you, and of course, Camille din, di ba? Kasi nanalo siya dun sa short film competition thingy niya na hindi pa natin napapanood. Mm, pero alam natin maganda. Hmm? Okay?
Yes.
Okay. Tara na. Oh my gosh, I'm starving.
Uy! Ayan, kain na!
Oh my God, Camille!
Kain na!
Oy!
Oh my gosh!
Sige lang.
Hey, congratulations!
Oo.
Our besties award-winning na, grabe! Feel ko next, Urian.
Wow!
And the next,
<laughs>
Oo nga. <laughs>
Oscars.
Salamat, salamat.
Mm.
Pero swerte lang yun.
Uy, hindi swerte yung mga ganyan-ganyan, no? On the way ka na.
Saan?
Pabalik na Maynila. Ewan ko sa'yo. Siyempre, <laughs> sa pagiging national artist.
Uy, salamat. Pero wait, teka. Napanood mo na ba? Panood mo na?
Hindi ba?
Panood mo na?
<laughs>
Sige na, sige na. Padadalan ko kayo ng kopya.
Ayun, thank
Oh.
Yeah.
you. Congrats ulit.
Kain, kain, kain.
Sige lang.
Thank you.
Ano, kamayin ko na to, ha?
Sige.
Oh guys, actually meron pa akong kailangan pang isa pang i-celebrate.
Hmm?
O M G. Danny, does that mean sinagot ka na ni Camille?
Huh?
Hmm? Mm-hmm.
Hindi, hindi yun.
Hmm?
Ano lang, meron lang akong malaking racket.
Huh?
Ano?
Big time!
Ano nga?
Ano nga?
Hindi, sige, di bale. Basta malalaman nyo rin yun soon. Hmm? Okay, kaya kain muna, kain, kain lang.
Yun na yun.
Okay, okay.
Gusto mo pa ng spaghetti?
Oo, yes, please.
Ah, ikaw, ikaw, ayan. Okay, spaghetti.
Okay, pero before anything else, I feel like we should make a toast.
Mm.
Oy!
Of course.
<laughs> Sige, sige.
Get your drinks.
Oy! Ah, sure, sure,
Ayun naman.
Mm-hmm.
sure.
Ay, tita, okay na po.
Ayan.
Here.
Okay.
Thank you.
Okay, so here's to Iggy and Marie. Happy
Mm.
Happy birthday!
birthday! Woo!
And congrats!
And of course, congratulations, Camille, award-winning.
Yan ah.
Oh, thank you so much. Thank you, thank you.
Siyempre, si Danny din, congrats ulit, diba?
Yeah.
Salamat, salamat.
May championship ka pa. Um, good luck ha, alam mo na.
Tama. Yes. Cheers, guys.
Oh my God, relax. It's just soda. Soda nga eh.
Actually, guys, may gusto rin sana akong sabihin sa inyo eh.
Mm.
Na-out ka na?
Uy, tama na yung pantasya muna yan, ah.
<laughs> Punta na talaga.
Oh my God.
Alam mo?
So ano, finally, pumasa ka na bang Math eleven?
Basta, next time ko na nga lang sabihin. Pero dahil dyan, pinakita mo ko ng pagmamahal.
Mm.
Kiss kita mo!
Mm. <laughs> Salamat naman ako.
Mm.
Alam kong tagal-tagal mo na may kim-kim na pagtingin sa akin, no? Hmm, tayo mo yan.
Oy, baka, baka mag-viral yan, ha?
God.
Kalimutan mo na yan, Laura. Consign him to the dustbins of history. Alam mo, tara. Iinom na lang natin yan, ha? Yang pagkaligtas mo dyan sa sinungaling na cheater na lokong yan.
Tama na.
Nagre-rehab siya.
Okay. You guys, today's all about celebration.
Mm-hmm.
Okay? Award-winning na ang ating bestie na si Camille. That's why I feel like dapat kang kumanta.
Diba?
Oh!
What if isa lang?
Hmm.
Ano ba?
What if?
Sige na. Sige na, girl.
<laughs> O, tara dito. Sige, gusto mo dito pa eh.
Tara na, tara guys! Kanta tayo! Let's watch Camille!
<laughs> Kumanta ka dyan.
Wait lang.
Oh my God!
Samahan mo to. Hmm.
Ganda ka na daw.
Sasama.
<laughs> Wait lang, oh God.
Hey. Oh.
Galing mo nga kumanta eh.
Uy.
Ganda ng boses mo.
Ewan ko sa'yo. Uy!
Ay.
Aba, ba't ka nandito?
Siyempre. Pwede ba naman ma-miss ko yung birthday mo?
Thank you.
You're welcome.
Ay, um,
Uh, pumayag na pala si Marie.
really? Wow, I mean, that's good news. E di, e di happy talaga yung birthday natin. Mo.
Mm-mm.
Yeah.
Martin?
Fuck.
Ma'am, pinapasundo ka na sa akin ng
Ah!
Sin...
Marie!
daddy mo.
Sir, wait lang po!
You guys!
Kailangan na.
What's happening?
Sumunod ka na lang.
Tita!
Ng daddy mo.
Sir, wait lang po!
Hindi.
Hindi na, pinasusundo na sa akin ang daddy niya eh.
Sir, saan po kayo pupunta?
Sayang sa gusto Kasama ko to.
Sir! Hindi na nga umiinom yung tao eh.
Uy, teka lang!
Sir! Wait lang!
Sir, sandali lang! Marie!
Marie!
Marie! Sir, sir, saan tayo pupunta? Sir, saan tayo?
Sir, hindi naman pwede. Wala naman kami nagagawa. Sir! Sir!
Kuya! Kuya!
Dahan-dahan!
Hello?
Bakit?
Camille.
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.
Kung alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.